Hello po, masayang araw po sa inyong lahat and good morning po. At lalong-lalo na sa mga followers and friends ko sa iba't ibang lugar dito sa Kabikulan. Ayan, at sa Masbate. At sa buong Daraga, Legazpi. Ayan, good morning po sa inyo. Lalo na sa mga taga Sorsogon at Santa Magdalena. Ayan, nandyan si Marimar, yung isa nating content creator na pangmalakasan. Ayan, good morning po sa iyo. At lalo na kay Piri Piri at kay Joshua sa mga nakasama ko sa pagko-content. Ayan, good morning po sa inyong lahat. Baka po ay pwede nyong i-share ang video ito para makatulong po. Ayan, humihingi po ako sa inyo ng tulong na maibahagi or mai-share ang video ito. Dahil nangungulila ang aking mga magulang, ang aking mga tito, tita, dahil sa kanilang nawawalang kapatid. So, matagal na tong nawawala ang kanilang kapatid. Iniwan pa lang sila nito nung sila ay bata pa. Ngayon ay, siyempre, medyo matanda na, naghahanap na sila ng kapatid. Totoo naman talaga, kahit sa alaga nating hayop, pag may nawawala na isa, ay hinahanap natin. Ayan, nalulungkot ang kanilang mga kapatid at gusto nilang makita. Siguro ko ito na yung paraan or dahilan para matagpuan siya at makita at mapuntahan ng aking mga tito at tita na naghahanap, na nangungulila sa kanya. Ang pangalan pala ng kapatid nila ay si Hermohenes Canchela. Hermohenes Canchela. Sa nakakilala po sa kanya or kung sakaling may mga anak na po siya, ay pwede po kayong mag-message dito sa akin para maipaalam ko at maipabot ko sa mga kapatid ng aking mga magulang, ng aking magulang. Ang aking tatay po ay si Marcelino Canchela. Ang tatay po nila ay si Luis Canchela. Ayun po. Ayan. Sa nakakilala po, baka po ay mai-share nyo to at may makakilala dito sa buong Kabikulan or kung saan dako man siya napadpad, no? Hindi po sila nagkikita. Mga ilang years na siguro ko, nasa 36 years, hindi lang 36 years, nasa 60 years na silang hindi nagkikita. Siguro ko matanda na siya ngayon or hindi ko alam kung anong nangyari sa kanya. Pero siguro ko mayroon naman siyang mga anak at may mga pamilya na, na kung sakaling mapanood mo tong video ko, ay sana mag-message ka sa akin or mag-PM ka or para maipaalam ko sa mga kapatid ng iyong mga magulang or kung buhay pa man ang iyong magulang. Yun po. Maraming maraming salamat po. Sana po ay ma-share nyo to at maibahagi nyo sa Dito sa buong ano, sa lahat ng mga content creator, humihingi po ako sa inyo ng tulong na ma-share natin itong video na to at matulungan natin ang humihingi po ako sa inyo ng tulong. Yan, maraming maraming salamat po. Talagang nangungulila itong magkakapatid na to na matagal na nilang hinahanap ang kanilang kuya. Kuya nila to eh. Bale, ano, one, two, three, four. Apat silang babae tsaka dalawang lalaki na magkakapatid. Yan. Anim sila na magkakapatid. Ngayon, ang panganay yung nawawala, si Hermogenes Canchela. Yung bunso naman, yun yung tatay ko, na si Marcelino Canchela. Ayan. Ang apat na babae, talagang sila yung ano, sila yung masyadong nasasaktan kasi yung tatay ko hindi nila naabutan yung hindi nila naabutan. Siguro ko yung tatay ko, sabi niya sa akin, maliit pa siya, hindi pa siya masyado, kulang-kulang pa yung pag-iisip niya noon. Saka yung naglayas at umalis. Dahil sa hirap ng buhay, dahil sa naabutan nila yung panahon ng Kastila nung araw, yung kapatid niya, na medyo mahirap pagkatapos ng gera, medyo mahirap yung buhay noon. Saka di ba yung mga parents noon nung araw eh, talagang kunting kilos mo lang, kunting pagkakamali mo lang, yayantokin ka na. Pero ngayon hindi na. Pero mas mabait na yun. Pero mas maganda yung disiplinado tayo sa mga panahon na yon. Kaysa naman ngayon, pero okay lang naman. Yan. Maraming maraming salamat po at sana ma-share nyo ang ating video. At sana po may hindi lang to ang una nating pagkikita, hindi lang ito ang una na nawa ay mayroong pang part 2. Yan, maraming maraming salamat po and God bless you all po. Pagpalain kayong lahat. Thank you and God bless.